Hello guys! Musta po kayong lahat dyan? Andito po kami.
Ito.
Nagninegosyo na naman ni HoneyKo. Ayan. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Yung mga negosyo namin ni HoneyKo. Ayan. Ito po ang pinagkakakitaan namin dito pag wala kaming mga pasok.
Trabaho. Ito ang sideline namin.
Sideline namin sa weekend. Only ano lang guys, Friday, Saturday. At
Made to order. Yan.
Ayan.
Dinuguan. Tsaka yung Spanish bread. Pakita mo yung Spanish bread mo doon. Ang dami.
Oh, yan. Punta kami doon sa Spanish bread.
Ganun na. Yung daan.
Napakaganda guys ng ano namin. At least may pinagkakakitaan kami. Punta tayo doon sa ano ni HoneyKo. Ay, I'm gonna follow you. Punta ka doon.
Dali.
Sundan natin si HoneyKo. Ito yung money namin.
Tara, tara, halika.
<laughs>
Ito, ready na.
Ay, ito. Oh my God, ang daming order guys. Ito yung mga ano nga yan.
Yung pack ko, yung boxes ko kasi hindi pa dumating kaya nilagay ko muna sa mga ziploc para hindi siya manigas. Lambot. Sarap guys.
Ano to, Spanish bread tapos yung OB.
Ube. Ang bango?
Yan yung S, Spanish. Ito naman yung mga OB.
Yan. Deliver na kami mamaya.
Di-deliver kami. Ang dami nag-order ngayon.
Ito, i-deliver ko lahat yan.
Ayan.
Ito sa amin to. Sa amin, sobra. Buti nga may naiwan. <laughs> Kasi wala na sana.
Ang gusto ko dito yung may mga tutong-tutong eh.
Yun, may tutong yan.
Ito kagaya nito yung mga itim-itim.
Maitim. Gusto niya kasi ng ganon.
Akala nyo hindi masarap yan, napakasarap ng ano kasi crunchy.
Gusto niya pala yung may ganyan-ganyan na black. Eh, yan, sample ko lang kasi nung ano.
Yan.
Pero ito talaga, ganyan yan. Yes, tignan mo.
Yeah, sabi ko kay HoneyKo, gusto ko yung may yung sa Bisaya pa pagod sa ilalim kasi masarap at crunchy-crunchy.
Yan. Okay. Ready na lahat ito.
So, ayan guys, quick ano lang.
Mag-pack na kami kasi we have to go.
Ayan, magde-deliver na kami.
Mag-ready lang ako.
Alright, thank you for watching guys. We just, ito yung sinashare lang namin yung pinagkakakitaan namin.
Kaya walang gagawin pag weekend, 3 days naman sayang.
Pag
Eh maraming order. Eh sabi ko sana family bonding pero may Sunday naman kami kaya Sunday na lang yung family bonding. Tapos pag Friday, Saturday, yun yung delivery namin.
yan.
Nag-accept ako. Kasi wala naman akong gagawin.
Basta Friday, Saturday lang.
Kaysa naman nakaupo lang ako, nakahilata dyan, ano, it's like, At least matikman nila yung masarap kong luto. O, di ba?
Okay.
Share the blessing, share the talent.
Yeah.
Mabubusog sila. Gusto, masarap pa. Homemade pa. Walang mga preservative.
Masarap yung tocino, guys. Walang nag-order pero sa akin na lang yun.
No, sa atin, sa atin kasi yun eh. Hindi, tsaka, ang hirap.
Saka
Tsaka hindi ako marunong mag, ano ng mga ganyan. Panggamit lang talaga kasi natin. Kasi ayaw kong bumili ng,
meron pa kaming update, guys. Maggagawa pa kami ng next na ano.
Pandekoko ang next.
Ay, akala ko may pandikoko.
Pandekoko, kutsinta. Hindi ako nakahanap ng ano, ng nyug. Walang nyug. Nyug na ba?
Ayun.
Na nyug.
Sino yung nag-order ng pandikoko sa'yo?
Si Merly, yun lang ang wala sa kanya. Ube lang tsaka Spanish. Yeah.
Ah, okay.
It's okay.
Yung kay mother, na ano mo na?
I'll try. Yeah, I have 4 dozens of Spanish and 3 dozens of ube.
Ayun. Okay na yan.
Tapos,
So, ayan guys, tip lang. Kapag may mga time kayo, ayan, gawa rin kayo ng mga mahilig kayong mag-bake ng mga bread.
yeah, sarap, sarap. Yung boxes ko kasi, may box ako na maganda. Kaya lang, sabi ko, why, ang hindi pa na dumating, dati kasi nakabox yun, eh, naubos lahat. Naubusan ako kasi ang dami nag-order.
Kaya sa Ziploc na lang namin nilalagay muna.
Ziploc, isilid lang.
Temporary lang naman to. Tapos, kunin mo yung ano, HoneyKo, yung tag.
Soon, maganda na yung ano ko. Maganda na yun. Sandali.
Kukunin ni HoneyKo yung tag. Para at least, wala man kaming plastic na ano, ilagay na lang namin ng ano, parang sticker.
Lagyan ko lang kasi dati mayroon na kasi akong ganon. Tapos ito yung nilalagay ko yung thank you.
Yan na lang ang ilalagay namin. Thank you.
Parang thank you, homemade with love. O, di ba?
Yeah.
Thank you, homemade with love.
Yan na lang ilagay mo dyan, HoneyKo.
Okay, guys.
Idikit mo. So, ayan, diskarte lang guys. Para at kahit papaano at may pagkakakitaan kayo kahit konti.
Yeah. Sipag at syaga lang. Wala, wala. Alangan namang anong gagawin natin. Alang puro waldas lang ng pera, you know. 2025 na, tumatanda na tayo. Kaya we have to save money for our future.
That's true. So, ito mga container namin, binilang namin sa ano.
Love you guys! Bumili lang ako ng temporary kasi hindi talaga ako nakapunta
Pakita mo sa kanila yung anong itsura ng ano mo.
ng ito. Ito yung mga yeah, mura lang siya, oh, di ba?
Mga dollar store.
Tapos ang ganda naman niya, yun yung pinaglagyan ko ng mga ano, di ba?
Mga
Ganda siya, matibay. A dollar, why not? Di ba?
Magkano yung tinda mo ng money?
Yun yung $10, ang dami-dami.
$10 daw yung money.
Yeah.
Tapos yung dinuguan is magkano yung
Yung 8 ounce. Mura lang. Yung dinuguan ko is, ano, 7.50, $8 yung 8 ounce.
oh, yun.
Parang $1 ang 1 spoon.
Okay na rin yun.
<laughs> It's like, pero ang marami, marami na yun.
Ah. Marami, kahit na ako, bibili ako nun.
Oo, sulit. Tsaka ano, pure talaga pork belly siya. Belly, yung talagang wala siyang, ano, yung mahal na part ng baboy. You know, ayaw ko yung mga, kaya nga, mura lang, mura lang yun, pero Kasi kakainin, nagluluto ako maramihan na rin kasi para may ulam na rin kami.
Wala yung mga tinga-tinga, dila-dila.
Eh, pagkain na rin namin yun eh. Yung kung ano yung tinitinda ko, yun din yung ulam namin. So, dapat sarapan ko. Hindi pwede namang magtinda ka commercial.
Totoo.
Basta may konti lang na pangpalit ng gastos at saka may extra kang pangbili ulit ng next na ano, then okay na yun. Huwag kang maghangad ng super laki. Basta natitikman nila yung masarap na luto ko, masaya na ako. And then, napapasaya nila ako pag sinasabing, "Oh my God, this is the best."
Yeah.
Kasi may nag-comment na may nag-order. First time daw niyang mag-order kasi hindi niya alam kung saan siya mag-order ng masarap na Spanish bread. Tapos natikman niya yung Spanish bread ko, sabi niya, nag-message siya kaagad sa akin, sabi niya, "The best Spanish bread in America I've ever tasted." Sabi niya sa akin, oh my God. Tapos nilagay niya sa Facebook niya, guys. Oh my God, yeah.
Hindi lang isa, kundi dalawa.
Ang dami niyang in-order. Ang dami nila, lahat, lahat ng nag-order. So, I was like, "Oh my God, ang sarap-sarap." Sabi, lalo na pag ano, yung ininit mo, microwave mo ulit ng 30 seconds.
Yung 30 seconds lang.
Ay, ang sarap. Grabe, guys. Ay, ay, ay. Yung anak ko, talaga, ube yan. Kaya pag nag-bake ako, may extra kami na ube kasi ube palagi yung gusto niya. "I want my ube, Mom." So, ube daw.
Ayan.
Ube sa kanya. Yeah. Yung cake namin talaga, guys, oh, wala na. Wala nang namamansin <laughs> kasi mas gusto nila yung Spanish bread ko.
Walang kumakain. Ay, mag-thanks for watching ka na.
<laughs> They don't care. Thank you, guys. Please like and subscribe.
So, yan lang. Diskarte lang. Diskarte lang kayo, guys.
We let you know more menus, more food. Share to you guys whatever. Just message us or comment there kung anong mai-help namin sa inyo.
Hanggang 2 hours lang ang ano namin dito, deliver. Kasi pag more than that, malayo na kasi.
Kaya, I'm done. Nag-prep kami kahapon, nag-bake ako, then deliver na ngayon.
Around lang dito sa Florida.
Friday delivery namin. Pag meron pang magpahabol ng Saturday, then okay lang.
Friday, Saturday, okay lang. Pag Sunday, hindi na kasi.
Pero Sunday, ano talaga, magsimba din kami or family bonding, magpunta somewhere, thanks, mag-thank you sa Panginoon sa mga blessings. Okay guys, bye!
Alright.
Love, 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 love.
Thank you for watching, guys.
To God be the glory. Mama. Tara, dalian mo kasi.